Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinuri ang mga empleyado ng gobyerno dahil sa pagpapakita ng husay sa trabaho at paglilingkod sa ating bayan. Ang detalye sa ulat ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
And a happy 124th Philippine Civil Service Anniversary to my fellow workers in government. So let me congratulate this year's outstanding government workers. Your exceptional service, you're complemented by your principles, your virtues, your hard work has truly inspired everyone to strive to make a difference in our society.
Yan ang pagbati ni Pangulong Ferdinand R.
You serve the pillars upon which
Marcos Jr. sa mga manggagawa ng gobyerno nang pangunahan niya ang awards rites para sa 2024 Outstanding Government Workers na ginanap sa Malacañang. Ang okasyong ito ay nagpapakita ng natatanging talento at dedikasyon ng mga empleyado ng pamahalaan sa publiko. Ang taunang Search for Outstanding Government Workers ay base sa Civil Service Act of 1959. Pinaigting ito ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. At higit 6 na dekada buhat ng magsimula. Sabi ni Pangulong Marcos, nananatili ang layunin nitong kilalanin at bigyang parangal ang mga ambag ng mga government employees sa public service. Tatlong natatanging awards ang ibinigay at ito ay ang Presidential Lingkod Bayan, Outstanding Public Officials and Employees o Dangal ng Bayan at ang CSC Pag-asa. Ayon kay Pangulong Marcos, maituturing na isang hamon, nakakapanabik at rewarding ang paglilingkod sa gobyerno.
we serve because we make a difference. We serve because it is in our DNA. We serve because we love the Philippines.
Ang mga public servants aniya ay nakaambag sa pagpapabilis ng proseso ng pamahalaan, sa pagpapaganda ng ekonomiya at pagpapabuti ng serbisyo. Naniniwala ang Pangulo na ang mga pinarangalan at ang mga manggagawa ng pamahalaan ay nakatutulong sa pagsusulong ng isang bagong Pilipinas. Nanawagan din siya na ipagpatuloy ang transparency sa trabaho at ang paglilingkod ng may integridad.
Thank you for all the good work that you all do. And I hope that this small recognition that we do today to our awardees, it just serves to remind us of the army of people who are working quietly, who are not recognized, but continue to go to work every day and do their job the best way that they can. And for that, I thank you all who are in the civil service.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.